Silipin natin yung mga aso. Tingnan natin ang sitwasyon dito. Ayan. Ay, may bagyo pa talaga. Yan, good morning from Laguna. Ayan. Talagang masama ang panahon. Silipin ko si Chiki sa taas. Silipin natin si Chiki. Tingnan natin. Silipin natin si Chiki dito sa rooftop. Ay, very good ah. Sa upuan naka ano ah. Very good ka, Chiki. Yan ang sitwasyon dito sa Laguna. Good morning po. Ayan. Talagang masama ang masama ang panahon. Ayan, umuulan talaga siya. Ayan. Sinilip ko lang ang aking aso. Si kawawa naman. Chiki? Saan ka, bebe? Hmm? Bababa ka na? Doon ka sa room ko? Ay, sayang ang mga mangga pag nalaglag. Ayun. Grabe. Tara, baba na tayo. Kawawa ka naman na basa-basa dito. Tara. Tara, baba tayo. Dali. Landi-landi. Inubos mo na yung ano ng sopa ko. Tingnan nyo naman ang ginawa ng aso ko, mga kabebe labo. Inubos yung sopa ko. Tatapon ko na to. Diba? Ayan, stay safe po. Sana po ligtas ang lahat. Saan man sa ano, may bagyo talaga ata, oh. Ayan. Silip lang. Short video lang tayo. Good morning. Baba natin ang ating alaga kasi kawawa naman. Malamig. Dapat doon siya sa kwarto din. O, tara na. Doon na sa kwarto, dali. Tara, Chiki. Tara, doon tayo sa kwarto, dali. Tara, baba na tayo, baba. Kawawa ka naman, malamig dito. Ha? Baba tayo, baba. Yung mga dog food nila, oh, hindi kinain. O, halika na. Aking video, okay, check natin. Baka natutuluan.
Ayan. Yung aking mga ano-ano dito, anik-anik. Okay, short video lang tayo. Magandang umaga sa lahat. Sana ano, okay ang lahat. Manatili lang sa loob ng bahay at masyadong maulan. Ayan. Magandang umaga from Laguna.